Samantala, sumampa na sa one hundred ten ang nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine ayon kay Office of Civil Defense Director Edgar Posadas. Siyam sa reported casualties ang kumpirmado na habang ang iba ay patuloy ang validation.
Sa ngayon po, dito po sa ating uh, for validation, sir, no? Dito po, uh, forty-eight po kasi sa Calabarzon at labing siyam po sa Bicol Region, sir. At meron na po tayong siyam na na-validate, sir, no?
Opo.
Uh, uh, ito po ay galing sa Region five, validated na po ito. At isa pong missing na galing po sa Region three, sir.
Opo. Bukod sa namatay, pitumpu't isa naman nagdapaulat na nasugatan habang apatnapu't dalawa ang nawawala. Nasa one point four milyong pamilya o katumbas ng mahigit five point nine milyong individual ang apektado ng bagyo mula sa nine thousand seventy-two na mga barangay sa Region one, two, three Calabarzon, Mimaropa, Region five, six, seven, eight, nine, ten Caraga, B A R M at uh, C A R pati na sa National Capital Region. Sa nasabing bilang, mahigit three hundred eighty thousand na mga individual pa rin ang pansamantalang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa bansa. Umabot na sa mahigit tatlong bilyong piso ang iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura habang halos isang bilyon naman sa sektor ng infrastruktura.